Hi sir, good morning po. Ako po pala yung relative ni Vic Marquez po, sir. Pwede niyo po ba mai-release yung bangkay ni Vic Marquez po, sir? Kasi kailangan na po kasi namin iburol po, sir, eh.
Ako sir, ang requirements po kasi natin dito is full payment. Pasensya na po talaga sir, di po talaga pwede.
Attorney, ayaw i-release yung bangkay ng kamag-anak ko. Legal ba tanggihan ang ganitong request?
Hindi po ito legal. Ayon sa Section 1 ng RA 9439, mahigpit na ipinagbabawal ang pag-detain ng sinumang pasyente, buhay man o patay, dahil lamang sa hindi nababayarang bill sa isang ospital. Sapat na po ang promissory note o pangako na magbabayad para i-release ang bangkay ng namatay na pasyente. Kung hindi sila makakatupad sa pangako na babayaran ang kanilang bills, ang dapat gawin ng ospital ay kasuhan sila sa hukuman upang masingil ang utang na hospital bills. Hindi maaaring i-detain ang pasyente o ang bangkay ng pasyente. Ayon sa Section 3 ng RA 9439, ang sinumang mapatunayan na lumabag sa batas na ito ay maaaring maparusahan ng multa mula 20,000 pesos hanggang 50,000 pesos o pagkabilanggo ng isang buwan hanggang 6 na buwan ayon sa hatol ng hukuman.
Attorney, 20 years nang patay yung lola ko. Dinalaw po namin ang puntod niya sa public cemetery sa probinsya. Pero ngayong taon, biglang nawala ang buto niya. Tinanggal na raw dahil kailangan namin magbayad ng renewal fee. Legal ba to?
Hindi po ito legal. Ayon sa Section 92 ng PD 856 o yung Sanitation Code, kailangan ng permit bago mag-alis ng bangkay sa kanyang libingan. Kailangan ay may abiso o prior notice sa mga naiwan na kamag-anak. Kaya hindi maaari na basta na lamang alisin ang bangkay o ang mga buto nito mula sa kanyang libingan nang hindi man lang ipinapaalam sa mga naiwan.
Attorney, matagal naming hindi nakita yung tiyuhin ko. Nabalitaan na lang namin na namatay na pala siya sa isang aksidente. Sinubukan namin hanapin ang bangkay niya. Nalaman na lang namin na binenta ang bangkay niya sa medical student dahil wala raw nakapag-claim agad. Legal ba to?
Legal po ito. Ayon sa Section 9 ng Republic Act 7170 o yung Organ Donation Act, maaaring i-donate ng ospital ang mga bangkay na nasa kanilang pangangalaga kung walang nag-claim sa mga ito sa loob ng 48 hours at matapos ang masusing paghahanap sa mga kamag-anak. Layunin po ng batas na mapakinabangan pa ang mga human organs na maaari pang makapagligtas ng buhay ng iba. Kaya po sa loob ng 48 hours mula sa pagkamatay at kung walang pagkakakilanlan ang bangkay o walang magki-claim dito, maaaring i-donate na ito ng ospital. Pero kung makikita ninyo kung nasaan ang bangkay, pwede nyo itong makuha at mabawi. Pero hindi nyo na pwedeng kasuhan yung ospital o yung establishmento kung saan nyo natagpuan ang bangkay.
Kung kayo ay may nais isangguni sa inyong lingkod, i-follow lang ang aking Facebook account.
Mga kapatid, Chiqui Roa Puno po. Simulan ang inyong araw na puno ng impormasyong kapaki-pakinabang. Sama na sa isang makabuluhang umaga. Tumutok at mag-subscribe sa social media pages ng News5.